Alam nyo ba kung paano magtanim ng pechay? Hello mga ka-agri! For today's video, ituturo ko po sa inyo yung simpleng paraan na ginagawa ko kung paano magtanim ng pechay. Coming up! Dito po tayo ngayon sa aming backyard kitchen garden. Ito po yung taniman ko ng pechay. Gawa po siya sa PVC pipe na inalisan ko po ng 1/4 na part. Pinutol po namin para pwede siyang pagtaniman. Tapos nilagyan ko lang po siya ng tsinelas doon sa magkabilang dulo para hindi po lumabas yung lupa. Tapos tinalian ko lang siya ng nylon para nakahang siya. So ang purpose po nito para hindi siya mapuntahan ng mga snails. Kasi dito po sa aming bakuran, sobrang dami ng snails. Saglit lang po nilang kainin itong mga tinatanim kong pechay. So simula nung nagtanim po ako dito ng mga leafy vegetables, hindi na po sila basta-basta napupuntahan ng mga slugs tsaka ng snails. So last time, ang nakatanim po dito yung Chinese pechay, yung ating pak choy, tsaka dito sa part na to yung mga lettuce naman. Ngayon, nagtanim po tayo ng puro pechay. Kasi itong pechay, pwede natin siya i-cut and grow para sunod-sunod yung pag-harvest natin. Sa mga hindi pa po nakita ng buto ng pechay, ganito po siya kaliliit. So maliliit lang siya na butil. Ang pinapractice ko po pa nagtatanim ako ng pechay, as much as possible, naka-direct na po siya sa sikat ng araw para masanay at matitibay yung ating mga seedlings. Kung magpupunla kasi tayo tapos nakalagay siya sa lilim, ang tendency po nun pag kulang sa sunlight, medyo mahahaba at malalambot yung ating mga seedlings. So sa paglalagay naman natin sa direct sunlight, mas matitibay at hindi po siya basta-basta nababali kasi sapat yung sikat ng araw. So kailangan lang po natin siya i-check lagi kung nagdilig tayo sa umaga. Pagdating ng tanghali, i-check natin kung tuyo yung lupa. Kasi pag natuyuan yan, pwedeng malanta yung ating mga seedlings. Then sa hapon, kung natuyo siya ulit dahil sa sobrang init ng panahon, kailangan natin siya ulit diligan. So yan naman po yung disadvantage pag nagtatanim tayo na nakadirekta sa sikat ng araw. Pero ang maganda po dito, hindi na natin siya kailangan pa i-transplant kasi dire-diretso na po yung pagpapalaki natin ng mga pechay. May nakita po akong dalawang snails na nakapasok. Ayun, oh. Kung hindi ko po ito naagapan, kakainin na naman nila yung aking mga pechay. So kailangan natin alisin at durugin yung mga snails na yan.
Sa pagtatanim po nito, kailangan i-prepare natin yung ating pagtataniman. So sa case po namin, itong PVC yung ginamit namin. Pwede rin po tayong magtanim sa mga plastic cups. Then, i-prepare na natin yung lupa na gagamitin. So, ang ginagamit po namin ay 50-50. 50% lupa tapos 50% na organic materials. So, kaya po merong 50% na organic materials para meron na pong source ng nutrients yung ating tanim habang lumalaki siya. Then, after po nun, maghukay lang tayo ng maliliit na butas tapos maghulog tayo ng mga 2 hanggang 3 buto. Yan. Tapos, takpan lang natin ng manipis na lupa. Yan. Ang rule of thumb po sa pagtatanim ay dapat times 2 ng laki ng buto yung lalim ng pagkakatanim. Kasi pag sobrang lalim po ng mga seeds, mahihirapan po siyang makalabas. Minsan nandun pa lang sa ilalim ng lupa, nabubulok na, or minsan dun pa lang sa ilalim ng lupa, may mga dahon na siya. Kaya paglabas niya, naninilaw yung mga dahon. Kailangan po manipis lang yung lupa na itatabo natin dun sa mga seeds. Then, diligan na po natin. Kung meron ko yung mga pang hand spray, mas maganda para hindi po magtalsikan yung mga seeds. Pero kung wala naman, okay lang. Basta dahan-dahan. So tulad po niyan, lumabas siya, pwede natin takpan ng konti. Ayan. Then para lumaki ng maganda yung ating mga tanim na pechay, kailangan din po ng tamang spacing. At least mga 20 cm yung pagitan para yumabong or kumapal yung mga tanim nating pechay. Kasi kung dikit-dikit yan, may mga maliliit po na tanim, no? Hindi siya lalaki kasi matatakpan nung mga malalaki. Then, kaya 3 piraso yung tinatanim natin para meron tayong 3 chance din na may tumubo na buto. Then, pagka tumubo na sila, ang gagawin po natin, pipiliin natin yung mas healthy. Ang tawag naman po dyan ay thinning. So, isa-sacrifice natin yung 2 piraso na hindi healthy. Ang ititira natin yung mga malulusog na punla para yun yung palalaki natin. Pero kung kaya nyo siyang ilipat yung dalawa, mas maganda para hindi naman sayang yung mga seedlings natin. Pero kung marami kayong pinunla, so pwede nyo na i-sacrifice yun dahil marami naman po yung mga buto ng pechay pag bumibili tayo sa mga agri-shops.
So ito pong mga pechay ay fast growing plant. Gusto po nito yung nasisikatan ng araw. Tapos dahil fast growing sila, nangangailangan sila ng maraming tubig. So kailangan po natin laging dinidiligan as much as possible, hindi po matutuyo yung lupa na pinagtataniman sa kanila kasi mabilis po silang malanta. So habang ganito pa lang sila kaliliit, ang ginagamit ko na pandilig itong swamp fertilizer. Yan. So ito po mga binabad na mga dahon, balat ng gulay, balat ng prutas, balat ng itlog. So yan po yung mga pinandidilig ko dito sa aking mga tanim na pechay. Pero pag malalaki na at malapit na ako mag-harvest, hindi ko na po siya ginagamitan ng swamp fertilizer kasi medyo maamoy itong swamp fertilizer. So dahil dahon yung in-harvest natin, hindi ko na ina-apply ng swamp fertilizer. Sa mga gumagamit naman po ng chemical fertilizer, ang fertilizer na ginagamit para sa mga pechay, yung urea, yung 4600. Yan po kasi yung mataas sa nitrogen. So yung nitrogen, yan po yung nagpapalaki at nagpapaganda ng mga dahon. Kung organic naman, pwede yung swamp fertilizer, pwede rin po yung fish amino acid, yan mayaman sa nitrogen. Pwede rin po yung fermented plant juice, yung pinerment po ng mga dahon. Yan po ay nakakatulong din para palakihin yung mga dahon at i-boost po yung growth ng ating mga tanim para hindi sila mabansot. Kung marami po kayong malunggay sa inyong bakuran, pwede kayong mag-mulch ng mga dahon ng malunggay or dahon ng kakawate. Maganda po dito, natatrap niya yung moisture, hindi po basta-basta natutuyo yung lupa na pinagtataniman. Tapos habang nabubulok itong mga dahon na yan, yung pinagmamulch natin, na kukonvert siya into nutrients na nagagamit ng ating mga halaman. So ito pong malunggay ay mayaman din sa nitrogen. Tanong, gaano naman tayo katagal bago makapag-harvest ng pechay? Kung kayo po ay nag-direct planting or direct seeding tulad ng ginawa natin, pwede tayo makapag-harvest around 30 days to 35 days or mas early pa. Depende po yan sa pag-aalaga natin at depende rin sa fertilizer na binibigay natin. Kung kayo naman po ay nag-transplant or nagpunla, so 2 weeks sa punlaan, then mga 3 to 4 weeks naman sa after transplant.
Ang gagawin po natin dito sa mga tanim nating pechay ay cut and grow. So aalisin natin yung mga matured na dahon pagka-harvestable na. So unti-unti natin siyang haharvestan, hindi natin siya i-uproot. So pag sinabi kasi natin uprooted, bubunutin natin yung tanim, tapos tatanim tayo ng panibago. Pero dito sa gagawin natin, ang i-harvest natin yung mga matured lang na dahon. Tapos pitas lang tayo ng pitas, hayaan natin na magtubo na magtubo yung mga bagong dahon. Basta wag lang po natin siya hahayaan na umabot sa punto na magbubulaklak na yung mga tanim natin. So kailangan bawasan natin siya ng bawasan ng dahon para matagal siya magbulaklak. Kasi pag inabutan na siya ng pagbubulaklak at pag-create ng mga seeds, medyo iba na po yung lasa, medyo mapait-pait na yung mga tanim nating pechay. So, sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!